Welcome to another episode ng ating plano dito sa shop. So, ang ating mission for today ay maiayos na tong mga helmet and yung iba pang mga display dito sa wall. So, ito yung itsura ng shop ngayon. Ayan. Tapos ito yung kabilang wall na bakante. Bale, sabi ng tropa, mas maganda. Ito kasi yung harap eh. Mas maganda kung andito yung mga helmet. So, ililipat natin yung mga pipe dito sa kabila. Tapos doon natin i-display yung mga helmet. So meron tayo ditong mga palochina. Tapos yung ating mga helmet hook. Although kukulangin to kasi naparami nga yung bili natin ng helmet. So itong palochina, i-screw natin sa pader. Tapos ito, yan, dyan naman siya i-screw. So ito, para nakatayo ang helmet. Ito namang ganitong hook, ganyan siya. Nakayuko naman yung helmet kapag dinisplay. So meron tayong ilang piraso, enough yan para dito. Ang kaso, ito kukulangin. Pero okay lang, order na lang tayo ulit nito mga to. So ayun ang ating gagawin for today. So tara, samahan niyo ako at tingnan natin kung anong kalalabasan.
Okay, so natapos na natin yung isang side. So yung saksakan, yung circuit breakers, nakadiretso dito kanina. Andito somewhere yung saksakan, yung outlet. So nilipat na natin pag ganun. Sakto, medyo katabi sa mga tools. So ito, pwede ba tayo magkaroon ng mga shelf dito, if ever. Pero sa ngayon, ito muna yung kabilang side. So, ang susunod naman natin ay ito, using itong mga kahoy na to. So, bago natin maikabit yung mga kahoy na sabitan dito sa wall na to, mapapansin nyo kasi medyo rough pa tong mga palochina natin. So, gagamitan natin ng sander. Bosch Random Orbit Sander. Tapos ito yung mga bala niyan na liha. So, merong iba't ibang numbers yan. Ito may 60, 80, 120, 240, and 320. So, the more na mas maliit ang number, mas magaspang para matanggal yung mga talagang magagaspang na part ng kahoy. So, habang lumalaki yung number, nagiging makinis yan para medyo mas maging makinis din yung ating kahoy. Hindi naman natin kikinisin na parang furniture, gano'n. <laughs> Pero at least para maging presentable lang, para malagyan natin ng wood stain. So, lilihain muna natin. So first ay yung 60 para matanggal talaga yung mga rough edges. So ayan, kung mapapansin nyo, medyo kuminis na kagad. Ayan yung mga natatanggal ng mga buhok-buhok. So itutuloy lang natin to hanggang medyo makinis na siya. So gradual tayong mag-i-increase ng number hanggang sa makuha natin yung saktong kinis lang. Proceed tayo sa 80. And kung mapapansin nyo, di hamak na mas makinis na to ngayon kesa itong hindi pa naliliha. Nasa 80 pa lang tayo ah. So pwede pa tayo mag-proceed hanggang 120 to 40, pero baka di na tayo sumagad ng 320. Ewan ko, titingnan natin. At this point, nakakaapat na kahoy na tayo na kininis natin. Apat lang muna yung ginawa ko kasi kulang pa yung mga helmet ko. Magkakasya lang sa apat na board. So, at ito yung itsura.
O, di ba? Ang layo sa hindi naliha. Magaspang, ito makinis. Kitang-kita yung mga grain ng kahoy. Samantalang ito, walang kabuhay-buhay. Pero ito, ang ganda. Yan ang ilalagay natin doon sa wall para pagtornilyohan itong mga helmet hook.
At this point, halos tapos na yung display ng ating mga helmet. Kaya lang merong bag kasi para hindi maalikabukan muna. Tinanggal ko lang ulit yung iba para makulayan. So, nilalagyan natin ng wood stain. Ito ang ating nabili. So, yan yung kulay niya. Para magkaroon ng konting buhay yung kahoy. Kasi pag wala, ayan, medyo puti lang siya. So, tapusin muna natin pati yung dalawa. So, finally, natapos din tayo. At ito na po ang kinalabasan ng ating mga display. Yan. So, ito yung mga helmets. At yung iba pa, yung mga balaclava and gloves. So, almost 2 days natin ginawa. Siyempre, minsan naantala tayo kapag may bumibili, ganun. So, ito yung mga balaclava na nakuha natin. Tapos ito yung stock pa natin ng Mambo's Hub Seamless Balaclava. Ito yan. Tapos ito, Duhan, Motowolf. Wala tayong display ng Motowolf eh. Mga gloves. Then yung ating mga helmets. So, ang available natin, Gille, Evo, and Sec. So, tingnan niya. Maganda talaga na merong konting kulay yung kahoy. Para kahit paano, mas nagpa-pop up siya dahil black yung background. Ayan, medyo mas gumanda kahit paano. Ayan. Kung meron man part dito sa shop na kailangan pa na ayusin ay itong table na to. Kung saan nakapatong ang ating mga tools at mga kung anik-anik na medyo masakit sa mata. <laughs> Kapag nagka-budget, may plano na ako dyan. May ipapagawa ako na nakatago yan lahat kasi hindi siya ganun kaganda sa mata eh. Kasi hanggat maaari, gusto ko dito sa shop, eh parang yung mga malalaking tindahan ng helmet na super linis at puro items lang ang makikita mo. Diba? So ito ngayon ng shop. Si Timmy andito sa loob.
So ayun. Ayan yung ating display. Kung meron po kayong suggestions sa display natin, kung anong pwedeng i-improve pa, let me know in the comments. Pati na rin dito sa side na to, kung anong magandang gawin. Sana someday mapuno natin to, pati to malagyan ng laman, kung ano man. Pag medyo dumami ang ating mga stocks. Kung may suggestions po kayo sa ayos ng shop, lagay nyo lang po sa comments below. Siyempre, baka may mapulot din ako sa inyo. So yun. Nga pala, baka merong marunong mag-drawing ng mata. Kasi kung mapapansin nyo, yung isang manikin natin medyo malungkot. Naghahanap po ako ng marunong mag-drawing ng mata para medyo magkabuhay-buhay naman tong manikin natin. Yung isa, nilagyan ko na ng shades eh. Wala ring mata to. Kung kaya nyo ng Sharingan, mas maganda. <laughs> So, that's gonna do it for me, mga kamambo. Salamat po sa panonood. Sana may napulot kayo. Yung mga may tindahan or nag-online business, sana medyo na-inspire kayo. So, kung nagustuhan niyo yung video, please like, share, and subscribe. And see you sa next content. Peace.